Uy, kamusta ang pag-celebrate sa VALENTINES Day ninyo kagahapon? Kami tawon, diri ra mi nag-celebrate sa Highlights Park and Chill nga nahimutang sa may Libona, Bukidnon, 6 kilometers away from the city. Kung gikan mo Cagayan de Oro. Duol ra pod siya, unahan gamay sa Ernesto Cafe. Gusto unta mi mo try diri kay wala gyud mi naka-try diri. So first time mo ta mi makaanhi diri apan sad to say, tungod kay naa sila event diay, crowded kayo, daghan kayog tao, medyo naglasong ang akong bata, nagwild. Usa pod medyo napita-pita na ang among sapatos, usa sa rason kung nganong nagwild ang akong bata. So mao tong nakabayad na unta mig entrance, pero mao to ni decide mi nga mulakaw na lang. So wala na mo na kuan na refund ang among entrance, pero kato mga chairs nga among naabangan, ipapaulian na lang namo kay ilang bangko dadto, camping chair is 50 pesos man. So magali kay nara po ni avail kay hurot-hurot man lang bangko dadto kan lagi sila ano na sila event na si katong vlogger nga sinang Adorasyon o uban pa. So Valentine's event na siya. <laughs> So mao tong wala ni balhin mis lain kananan. Ug may gali kay naapay daghang mga kananan diri sa may ano kato pagpabalik na namo ba kung gikan mi diri sa may Highlights Park and Chill. So magali kay nakita namo ning KOI CAFE. Actually kaning KOI CAFE kuan gatapad ra gyapon ni sila. Ay, wala siya gatapad pero unahan lang siya gamay kung panaog na ka padulong Cagayan de Oro pasyudad. Gatapad ra ni sila. So kani kapila na namo ni malabyan pero wa mo gyud namo ni sukad na sulayan. Kay usually sa Ernesto Cafe ra man gyud mi sa akong partner. So mao to naka-realize mi ba nga diri na lang tao kay murag sumo naman sa Ernesto Cafe. <laughs> Mao tong ni-decide mi diri sa KOI CAFE. And so far, okay ra pud ba pag-abot namo. Okay nga may uy, okay ba diri oh? Di ra kasi tantong crowded. The place is very romantic. Na sila kiddie pool no nga 50 pesos ang entrance and dapat sila live singer o live acoustic singer. So ang nakanindot po dani, nalingaw ra po ng bata nga gikan sa sapot-sapot, gisapot siya dito sa Highlights Park and Chill. Nalingaw ra po siya sa mga isda nga mga koi nga haskang daghana. <laughs> Oh, di ba? Nalingaw ra pud ba akong bata. Medyo na chill na pud ba mi diring dapita. So far, okay ra pud ba diring dapita sa KOI CAFE. Pretty sure basi makabalik pa mi diri, no. So, kung gusto mo mo try diri so ilang foods, okay ra pud ba ilang foods. Lamion gapon and ang ilang rate sa ilang foods is okay ra ba yun gapon. And basta ka number one gyud ang ambience para sa kuha is relaxing siya. Luag mo gyud ang area. Kanya syempre ang ilang singer pod tsada kay tingog murag ako. Ah. <laughs> Anyways, daghang salamat ha. Pa-like sa akong Facebook page, PapaBam Space CDO, akong TikTok ug YouTube channel ug atangi pa ang atong Papa Bam Tour kung asa na po ta padulong ani, mga kabarangay. Og syempre, belated happy Valentine's Day sa inyong tanan. And bye-bye!